Nag-usap sina Vladimir Putin at Xi Jinping ng Russia at China tungkol sa walang hanggang buhay at kung paano ito makakamtan. Ngayon, mas nakakatakot pakinggan ang pangako ni Vladimir Putin na ibigay kay Xi Jinping ang mga hilagang usa. Nagkita sina Vladimir Putin at Xi Jinping sa military parade sa Beijing at nag-isip kung paano malilinlang ang kamatayan. Sa pag-unlad ng mga bioteknolohiya, maaaring mailipat ang mga organo ng tao ng paulit-ulit at ang mga tao ay maaaring mabuhay ng mas bata at mas bata at kahit maabot ang imortalidad, ayon kay Vladimir Putin sa leader ng China na si Xi Jinping. Sa tinig na kalahating clinical, kalahating parang may lihim. Ayon sa prediksyon, posible raw mabuhay hanggang isang daan at limampung taon ngayon, sagot ni Xi Jinping kay Putin. At lalo itong nakakatakot pakinggan sa konteksto na hindi ito masamang imahinasyon ng isang scriptwriter ng pelikula. Ito ay isang nakakagulat na totoong pag-uusap sa pagitan ng dalawang lubos na armadong lider ng malalaking bansa. Nangalap ako ng opinyon mula sa mga doktor at historiador para sa inyo at nakakagulat ang kanilang mga sinabi. Kahit tunog katawa-tawa ang usapan nina Putin at Xi Jinping sa likod ng mga pader ng kanilang mga palasyo, ang pagkahumaling sa mahabang buhay ay hindi basta walang kwentang usapan. Ako si Alexei Pechii. Ngayon ay Setyembre anim. Bago simulan ang episode na ito, may aaminin ako. Sa dami ng balita at tuloy-tuloy na trabaho sa newsfeed, minsan isang beses sa linggo ako nagpapalabas ng nararamdaman sa psychologist para hindi ma-burnout. Kung kailangan mo naman ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, gusto kong irekomenda sa iyo ang isang magandang YouTube channel kung saan araw-araw ay may maikling video mula sa isang psychologist tungkol sa kung paano makaalis sa procrastination, magtipon ng mga iniisip at hindi ma-burnout. At higit pa roon, natural at praktikal ang tono, walang mga pekeng guro. Inirerekomenda ko ang YouTube channel na ito. Ilalagay ko ang link sa description at nirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-save ang mga video para mapanood mo ulit.
Ang hangganan ay tanda ng katapatan, hindi pagkamalamig. Hindi kailangang laging available para mahalin ka.
Kaya, gaya ng alam ninyo, sina Putin at Xi Jinping ay nag-usap ng maikli sa publiko tungkol sa pagiging immortal nila. Ito ay kahalintulad ng doktrina ni Hitler na gumawa rin ng sariling kulto ng imortalidad. Hindi simpleng usapan lang ang mga pag-uusap nina Putin at Xi Jinping. Noong dalawang libo at dalawampu't apat inutusan ng Kremlin ang mga siyentipikong Ruso na pabilisin ang pananaliksik laban sa pagtanda na nakatutok sa pagkontra sa degenerasyon ng selula, pagbaba ng kakayahang kognitibo at aberya sa immune system. Malinaw kung sino mismo ang dapat makinabang sa mga pananaliksik na ito. Samantala, ang China ay naglalaan din ng mga pondo para sa pag-aaral ng nanoteknolohiya sa larangan ng hydrogen therapy at mga compound tulad ng betaine at lithocholic acid sa pag-asang mapabagal ang pagtanda at mapahaba ang malusog na haba ng buhay.
Sino sa China ang nakikinabang sa mga pananaliksik na ito? Alam mo na rin iyon. Ayon sa mga tunay na siyentipiko, kahit gustuhin ng mga diktador na palitan ang bahagi ng katawan na parang pyesa, hindi ganoon kadaling kumbinsihin ang agham. Ayon kay James Markman, Pangulo ng Executive Council ng American Society of Transplant Surgeons, walang sapat na batayan ang ideya nina Xi Jinping at Putin na mabuhay hanggang isang daan at limampung taon sa pamamagitan ng transplantasyon. Narito ang kanyang sinabi. Sa ngayon, walang ebidensya na pwedeng mabuhay ng isang daan at limampung taon sa organ transplant. Sa kabila ng malaking interes sa mga kaugnay na pag-aaral at ilang pag-unlad sa larangan ng interbensyon sa proseso ng pagtanda, walang anumang ebidensya na sa kasalukuyan ay maaaring maabot ang isang daan at limampung taong haba ng buhay. At ayon kay Markman, bagaman ang paglipat ng mga organo ay maaaring magligtas ng buhay, wala pang datos na nagpapakita na kaya rin nitong pabagalin o i-restart ang biyolohikal na orasan ng tao. Ang pagpapalit ng isa o kahit ilang mga organo ay maaaring pansamantalang mapabuti ang kalusugan, ngunit hindi nito mapipigilan ang pangkalahatang proseso ng pagtanda ng katawan. Ang palitan ng opinyon nina Xi Jinping at Putin tungkol sa mahabang buhay ay hindi basta-basta nangyari. Maraming halimbawa sa kasaysayan ng mga pinunong naniwalang maloloko nila ang kamatayan. Qin Shi Huangdi. Si Qin Shi Huangdi, unang emperador ng China, uminom ng mercury na tableta para sa walang hanggang buhay, ngunit ito ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ang mga paraon ng Ehipto ay nagmumumipika para sa walang hanggang buhay, si Cleopatra ay gumagawa ng eliksir ng kabataan, at ang mga alkimistang medieval ay nagbebenta ng mga ito. Sa ikadalawampung siglo, si Tsar Nikolai Ikalawa at Emperatrice Alexandra Fyodorovna ay lumapit kay Rasputin at iba pang mistiko para humingi ng payo sa kalusugan at mahabang buhay. Kumalat online ang chismis na si Putin ay pumupunta sa taiga para uminom ng dugo ng usa. At bigla, pagkatapos ng ganoong usapan, nangako si Putin sa lider ng China na magpapadala siya ng mga mismong hilagang usa sa China. Pero ang problema para sa dalawang diktador ay ang inaasahang haba ng buhay sa Russia ay bahagyang higit sa pitumpu't tatlong taon. Samantalang sa China ay umaabot ito ng halos pitumpu't siyam na taon. Kasabay nito, hindi pantay ang akses sa serbisyong pangkalusugan. At ang pinakakatakot dito ay sina Xi Jinping at Putin. Nakatuon sila sa sarili nilang mahabang buhay, hindi sa kalusugan ng kanilang mga lipunan. Wala talaga silang pakialam sa lipunan.
Bukod dito, nababahala rin sina Xi Jinping at Vladimir Putin sa isang mahalagang aspeto ng kultura. Si Robert J. Lifton ay isang Amerikanong iskolar. Ang may akda ng terminong simbolikong imortalidad ay nagsasabing ang mga tao ay lumilikha ng mga relihiyon, bansa at mga tradisyong pampulitika upang dayain ang kamatayan. Na may tiyak na kulto ba rito? Ang mantra ni Xi Jinping tungkol sa pambansang muling pagsilang at ang misyon ni Vladimir Putin na ibalik ang dakilang Rusya ay mahusay na umaangkop sa konseptong ito. Pisikal man, hindi sila mabubuhay ng walang hanggan. Gaya ng sinabi ni Lifton, pareho silang naging bihag ng sarili nilang propaganda. Taos puso silang naniniwala na sila lang ang mga lider na kayang gampanan ang tungkuling ito. Nag-aalala sila sa pamana at paano sila maalala sa kasaysayan. Aniya, ito ang nagpapaliwanag sa pagkahumaling nila sa pagbawi ng mga nawalang teritoryo. Taiwan para sa Beijing at Ukraine para sa Moscow. Parang ang pagtatapos ng paggawa ng mga hindi pa tapos na mapa ay makakatapos din sa kanilang makasaysayang kapalaran. Ayon sa politiko, unti-unting umuusad sina Putin at Xi Jinping patungo sa layuning ito sa loob ng kanilang mga bansa. Sinira ni Xi Jinping ang tradisyon ng pagpapalit ng lider sa China para manatili sa kapangyarihan, habang tinanggal ni Putin ang eleksyon at mga kalaban para siya lang ang natira. Sa huli, magbibigay ako ng sipi mula sa politiko hanggat umiiral pa ang mga siyentipikong limitasyon. Ang imortalidad, sa ngayon, ay nananatiling nakatali sa kamalayan ng lipunan at alaala. Halimbawa, tingnan natin ang Terracotta Army ni Qin Shi Huangdi na nanatili hanggang ngayon, o si Pedro ang Dakila, ang Rusong Tsar noong ikalabing walong siglo na inspirasyon pa rin kay Putin. Kahit sa nanoteknolohiya at organ transplant, may kapalit pa rin ang imortalidad. Kahit ano paman, kailangan mo pa ring mabuhay kasama ang iyong sarili. At para sa lahat ng mga kontrabida, ito marahil ang pinakamabigat na hatol. Dito ko ilalagay ang tatlong tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa komento sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.